Ayos ah. Magandang araw po mga kababayan. Ito na po yung set natin ng Shin Nong Rice Mill Machine. Set D po ito kasi may kasamang rice sorting machine. Yan yung Shin Nong Rice Mill Machine natin. Ang capacity nito ay nasa three hundred to three fifty kilograms per hour. Single phase lang, three point three horsepower. At yung ating palay pre-cleaner na one horsepower. Mababa lang yung lagayan ng palay. May sariling elevator na nag-akyat ng palay papunta sa ating palay pre-cleaner. one horsepower lang po yung electric motor niya. May blower siya. Palabas, labas ng ipa. And then dito po, siniseparate nito ang mga, mga ipa, mga dahon-dahon, straws. And then yung lalabas dito ay malinis na po ng palay. Ito na po yung hopper natin ng Shin Nong Rice Mill Machine. May sarili siyang elevator. And then may ang ating husker dito. Halyar natin. Nasa loob po yung urethane niya, blower, at husk fan. Dito lalabas yung mga ipa. May mga binli dito. Ayan o. So may built-in na po na destoner sa loob ng machine. Andun po yung uh, destoner. Single phase lang na kuryente, two twenty volts. May sarili siyang whitener polisher, uh, polishing level control, hopper, yun. Broken rice separator. Dito naman po lalabas ang mga bato. Yan o. Labasan ng mga liit na mga bato. Dito lalabas yung mga darak. Dito naman po lalabas ang mga ipa. So yun po ang ating machine. five meters by four meters, enough na po siya. Ang kuryente naman po ang saksakan natin. Ito po yung saksakan niya, pabilog, universal outlet. Yan, pwede rin three gang o two gang. Ito, ito one gang lang. Para naman sa ating palay cleaner. So, dapat po ang ating switch breaker, breaker ay sixty amperes. Si Sir Nick, uh, Sir Nicolas, yung client natin dito sa Tanjay City, Negros Oriental. Ayan. <clears throat> Sir, anong masasabi mo?
Ah, na-amaze ako.
<laughs>
Kasi dati, nanood lang ako sa YouTube. Ngayon, ako na mismo nag-operate.
Si sir na mismo yung nag-ooperate. Kamusta naman? Ano masasabi mo sa output ng bigas?
Maganda, napakaganda. Nasa sobra kalahati, ah, around sixty-six or more than sixty-six percent.
Hmm. sixty-six percent. Mataas yung recovery rate.
Mm.
Ano po ba? Mahirap ba siya i-operate or madali lang?
Madali lang, ano, ah, plug and play lang naman.
Hmm.
Saka, simple lang, ma- maganda. Nakakatuwa.
Tama, tama. Maliit lang ang space. Uh, two twenty volts lang. So, hindi siya ganun ka lakas yung output ng bigas. Pero pwede na pang, pang barangay, pang kunti lang.
Mm, Pang-commercial na to.
Pang commercial. Pero yung bigas, pang commercial. Tama.
Sa panimula, pwede na to.
Pan, tama, tama. Sa panimula ng rice milling.
Oo, mga ano na, pang araw-araw, pwede na siya.
Isa, isa rin ito sa pangarap nyo, sir, ano?
Oo, matagal ko tong pinaghandaan, mga ilang taon, two years.
Tama. Almost two years na nag-inquire si sir sa akin eh.
Oo. Pumunta pa akong Bacolod, manood pa doon sa nagkaroon din ng ganito.
Sa client namin.
Tapos
Pumunta rin siya sa showroom namin sa Sampaloc, Manila.
sa Sampaloc, pumunta rin ako. Tapos ngayon, ito na, mayroon na ako.
Yun. <laughs> Congratulations!
Oo, salamat, salamat. Oo.
At least, ito na.
Oo, sa awa ng Panginoon, naka ano rin, nakaisa rin.
<laughs> Babalik na ka, babalik ka na ng abroad, sir, no?
<laughs>
Or barko?
Oo, babalik ako barko.
O, seaman si sir, oh.
Mm.
Actually, marami tayo. Yung sa bago, seaman din yun.
Oo, si Sir Dexter.
Oo, oh, seaman din yun.
Oo. Yung sa kanya, yun yung tinitingnan ko rin.
Marami na rin. Hmm.
Mm.
So, ayan na. Congratulations.
Oo. Thank you, thank you.
Yun nga lang, uh, hindi pwede masabay yung pag-andar ng machine, ang palay cleaner at saka rice sorting machine dahil yung na-install na breaker ay thirty amperes lang. So, dapat sixty amperes. Pero anyway, so far, okay naman. Wala, wala tayong problema sa kuryente. Yung switch breaker lang papalitan niya. Uh, one hundred amperes yung main, uh, sixty amperes para sa machine.
sixty ampere.
Kasi kung mababa sa sixty amperes, hindi siya pwedeng sabayin.
Mm.
So, yan na. Thank you. Thank you, sir. Thank you, thank you.
Salamat, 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 salamat.
God bless, God bless.
Oo.
Congratulations.
Salamat din sa tulong.
<laughs>
Oo.